So hello nga mga mamshi ko. So eto na naman nga ako nagbabalik. So ang, ang inyong mamshi Aileene, aileene G. So ito nga ang dahilan mga mamshi ko kung bakit hindi ako nakapag-upload sa inyo ng mga ilang araw mga mi. Kasi ako'y talagang paalis talaga. Gagala ang mamshi nyo. Huy, hindi gagala ang mamshi nyo mga mi. Dahil nga mga mi paalis ako ay kami ay maghahanda. Pupunta kami doon sa Pangasinan mga mi kasi ikakasal nga ang sisteret ko mga mi. So yung hipag ko mga mi ay yung kapatid ng asawa ko. Pero ang una muna nga gagawin namin mga mi ay pa-Quezon muna kami mga mi kasi andun pa yung mga ibang kasamahan namin mga mi. And finally nga mga mi, nakarating na kami dito sa Quezon mga mi. Ito nga yung tinatawag nilang patabol kasi nag-umpisa na sila sa paggawa ng suman mga mi. Hindi na namin naabutan kung paano ginawa, kung paano yung proseso talaga niya. So ayun, dahil nga kapos na sa oras, kaya ayan, nag-inumpisahan na nila ang paggagawa ng suman mga mi. Mga mi, ito ay kalamay mga mi, tapos ito naman ay suman mga mi. Ito yung dadalhin sa kasalan mga mi, tsaka ibibigay sa mga ninong at ninang.
Iwanan yan.
So dahil nga first time pang makasaksi sa mga ganitong occasion mga mi, so talaga ako'y amazed na amazed dyan mga mi. Kahit maputik dyan mga mi, talagang tuwang-tuwa ako dyan mga mi kasi talagang nakikita ko talaga kung paano talaga ang kasiyahan dito kapag halimbawa ganito yung mga okasyon, yung mga ganitong ka- may kasalan mga mi. Sa dami nga nagawa dyan ng suman mga mi, so parang
Bukas naman na.
Daw.
ako'y nabubusog na. So sabi ko, ititikman ko, hindi ako magpapahuli.
Kahit sa sa may asukal.
Kailangan ko matikman ang suman ng mga taga Batangas mga mi.
Lagyan uh, ano mo yung lasa. Walang lasa pa yan.
Mas masarap pa nga lalo to mga mi kung isasawsaw nyo sa asukal mga mi. Tsaka may kapartner na kape. Yun talagang pinakamasarap dito mga mi sa suman. So ito na nga, matutulog na nga kami. At dahil maaga pa nga kami kinabukasan mga mi, so ayan. Ito na ang ginawa namin ay pinunasan na namin yung mga suman, yung mga dahon niya para hindi siya madaling mapanis mga mi pag halimbawa kami ay bumiyahe mga mi. So dahil nga pa mamayang gabi kami babiyahe mga mi, so ito muna ang gagawin namin, ihahatid muna namin yung mga bata, tapos pagkatapos bibilhan namin ng mga gamit.
Lang daw kami magpalinis ng
Then yun, binanding-banding muna namin yung mga bata mga mi.
Happy ay? Happy ka? Ikaw, happy ka dyan? Oh, happy kayo?
So kahit nga gantong moment lang mga mi, so na, napapasaya namin yung mga bata, at saka birthday kasi ng anak ko din dyan, so sabi namin, isasabay na namin. So ayan, after nga namin mga mi, kakain muna ako ng dragon fruit kasi na-miss ko talaga tong kumain ng dragon fruit dito. Napakasarap talaga nitong dragon fruit mga mi, tsaka napakasustansya niya. So may ilang piraso nga, pa nga lang na bunga dyan mga mi, kaya ako'y nakakuha dyan ng dragon fruit mga mi. So ito na nga yung inaantay namin na babiyahe na nga kami ng pang, Pangasinan mga mi.